So yan na nga mga katisoy, at nandito tayo sa tabing dagat. Yan at meron tayo na ano, si Pare Ronald. Thank you, thank you kay Pare Ronald at nabilhan tayo ng isda. Yan, kumpare ko po yan, si Pare Ronald. Nabilhan tayo ng pusit. Yan. Bale, 7 kilo. Ala ko namin ni Pare Ronel. Yan. Yan tayo. At shoutout nga pala dyan kay Paring Charlie at kay Maring Rosaline. Yan, shoutout pare. At busy-busy talaga yung kumpare natin yan, si Paring Charlie at saka si Maring Rosaline. Busy-busy sa work kasi madami silang trabaho. Yan, at bilan tayo ni Pare Ronald ng pusit, 7 kilo. Thank you, thank you kay Pare Ronald. Bilan tayo ng ating paninda. Ano ba yan?
Kay Nano muna. 2 kilo kay Nano.
2 kilo kay Nano. Ayan mga katisoy, papakita ko sa inyo yung pusit kung ilang kilo. Let's go. Yan na, Pare Ronald, yung pusit. Pakita mo na. At kay Nano po to, at 2 kilo yan pare. 2 kilos. Yan, dalawa. Si Nano, sa aking utol, sa kapatid ko. Yan, at titimbang ulit tayo. Ang sunod natin dyan.
Kay Jonathan.
Kay Jonathan, ilang kilo?
2 kilo.
2 kilo kay Jonathan. Kay Jennifer. Ayan. Yun, madil na hingi.
Alin?
Si mamaya pag naluto.
Sino? Ah, tingnan mo nga.
Teka lang.
Ah, yan.
2 kilo. May mga pangalan po kasi are. At pasensya na ako sa mga nakakita. At may mga pangalan po to. At si Pare Ronald ang bumili na rin. Yan, 2 kilo kay Jonathan.
Isang kilo.
<laughs>
Isang kilo kay Randy.
Boko!
Yan pare, at ito naman yung kay Randy, 1 kilo.
Tama ba? Tama. Yan.
Punta mo isang malaki.
Ang malaki.
Ay maliit.
Kuha mo yung maliit. Yan.
Yan, 1 kilo pare. Yan pare, 1 kilo pare.
Saan yung plastic?
1 kilo kay Randy.
Sa Ate Miriam.
Ate Miriam, 1 kilo kalate.
1 kilo lang.
1 kilo.
Oo.
1 kilo.
Tapos 1 kilo sa atin.
Yun. Ano lang natin pala, pusit din.
Mm.
Yan. Bale, ano na to pare, 5 kilo. 5 kilos na po rin lahat. Yan. 5 kilos na pusit. Yan, nasa tatlo plastic. Meron pa tayo titimbangin pare. At 2 kilo pa. Yung para sa akin at kay Ate Miriam.
Yan.
Salamat po talaga kay Pare Ronald. Nakaulam.
Ta. Ah.
Yan.
Sa Ate Miriam.
Miriam. Yan, 1 kilo pare. Kay Ate Miriam, bawas 1 kilo sa amin.
Thank you.
Thank you, thank you pare. At nabili nyo yung aming paninda ni Pare Ronel.
Na.
Isa pa. Ah.
Yan.
Ayan po. 7 kilo na ho yan pare. Pasalamat ka muna.
Thank you, paring Ronald, sa pusit. Salamat, salamat. Ingat ka lagi dyan sa work mo.
Yun. Pare Ronald, at naman natin.
I-deliver na po namin.
Update ko na lang kayo ulit mga katisoy. Pag ibibigay na natin ito sa may kanya-kanya. Let's go!
Yan, meron si Mima. Ah, thank you! Tumbagahon.
Oh, si... Ay, di nagpasalamat ko kanino. Oh, ay, sino ba yun?
Sir Tumbagahon. Thank you, Sir Tumbagahon.
Yan mga katisoy, at dito na si Randy Puno.
Yun.
At una natin binigyan.
Yan, love na love talaga tayo ni sir. At pusit na naman sir. Salamat talaga sa ano sir, sa ulam talaga sa ano. Sakto-sakto wala kaming ulam sir at may bisita din ako dalawa pang ulam din.
Oh, pare.
<laughs> Thank you sir. Ingat dyan lagi sa abroad.
Naka-camouflage pa no, sword.
Oo. Ay, galing kang Sir Ronald to.
<laughs> Ayun.
Gano sa kalamahan ni Sir Ronald no.
Mamaya na, hawakan na muna yan.
Yan.
Salamat sir sa
Yan, at una natin binigyan yan, pare Ronald.
Alis kayo dyan.
Ito pa si Ate Maria, pare Ronald.
Yan. Thank you, Sir Ronald. Good morning po, Sir Ronald. Thank you po at may ulam po kami ngayong tanghalian. Thank you po, Sir Ronald. Love you.
Yan. <laughs> Yan. Na pare Ronald, dalawang tao na nabigyan natin, si Ate Mariam at saka si Randy Puno.
Saka yung atin.
Tsaka yung amin pala, sa amin ah. Napapunta naman tayo kay Nano. Sa asawa po, kasi si Nano po at naglalako po.
Kay Sir Ronald.
Ito, pa Ronald, bigyan natin ito kay Nano. Ito sa anak kasi si Nano aking utol at naglalako, wala dito. Kaya kay Angel natin ibibigay.
Thank you po, Sir Ronald Bagahan.
Ayun. At wala siyang pasok kasi Sabado ngayon. Siya ang bantay bahay. Yan, at meron pa tayo isang pagbibigyan.
Ako na lang pupunta nun. Yan, parang Ronald, ako na po yung magdadala doon kay Jenny, sa asawa ni Kuya Jonathan. Kasi po si Tisoy ay ano, magpapahinga po daw muna saglit. Kaya po ako pupunta po doon. Ito na po, dala ko po yung ano. Ay. Po, dala ko po yung 2 kilong puset. Yan. Bibigay ko po doon. Ronald, nandito na ako sa bahay ni Kuya Jonathan.
Sa ulam po. Maraming maraming salamat po. Yan.
Yan. Thank you din.
Yan, Pare Ronald, at nabigyan na natin yung pusit lahat. At thank you, thank you dyan kay Pare Ronald. Thank you, sabi nila yung pusit. At shoutout nga pa dyan kay Pare Charlie. Ayan na mga katisoy, at nabigyan na natin lahat yung pusit.
Ah, Sir Ronald.
At nandito si Kanano. At karating na at kasama to yung Jomons naglako.
Yeah, Sir Ronald, thank you po sa binigay niyo po sa akin paulam to, patanghalian ko po. Maraming maraming salamat po, Sir Ronald. Hindi niyo po kami pinabayaan ng pamilya ko po. Shout out niya pa, Sir Ronald. Kailan po tayo magkikita, Sir Ronald? Alam ko malapit na. Thank you.
Yan,
Thank you.
Shout out po, Sir Ronald.
shoutout dyan kay Paring Charlie at kay Mary Rosaline. Yan, at busy-busy talaga.
Ako, pasalamat din ako kay Sir Ronald. Thank you po.
Shout out po si Sir Ronald.
Yan.
Shout out po, Sir Ronald.
Shout out po, Sir Ronald.
Salamat. Thank you.
Saka kay Sir Dennis Sangko.
Paring Dennis, saka kay Ma'am Bless.
Yeah, shout out din. Saka kay Ma'am Bless. Shout out po sa lahat po ng tumulong sa akin. Saka sa pera ko yan ni paring Charlie. Yan, shout out po.
Shout out.
Shoutout kay Paring Charlie. Yan, at sa kumpare ko dyan, nasa Switzerland po.
Salamat.
Pauwi na po din siya sa June. Itong June, pauwi ulit si Paring Charlie. Yan. Maraming maraming salamat, Pare Ronald. At ingat ka lagi dyan, Paring Charlie, sa Switzerland, tsaka Pare Ronald, sa inyong work. Ingat-ingat po sa Switzerland at saan ba si Pare Ronald?
USA yata yun.
USA, yan, Pare Ronald. Ingat kayo sa USA. Yan, at ingat sa work, mga kumpare ko yan. Thank you, thank you. At sa mga plans sa work dyan, shoutout po. Yan, at sa mga Bukana Vloggers, sa mga sumusuporta po sa aming mga Bukana Vloggers, hanggang dito na lang po ating ang vlog. Bye-bye.